Ay, madilim pa. Yun mga boss, good morning, good morning. Ayan na. Di pa tayo kita, medyo madilim pa. Tapos mahina na rin yung ilaw natin. Ayan o. Ano pa, nag-aano pala yung, nag-aagaw dilim pa lang. Dilim at liwanag. Ayan. Maaga tayo ng gano'n ngayon. Para makapag-spray tayo ng ano sa kabila, sa farm 2. Mamaya na lang tayo mag-aano dito, mag-aan tractor pagbalik natin. Medyo madilim pa. Ay ko! Di pa tayo nakikita. Good morning po mga boss. Ay. Ayan, naano na natin yung mga gamit natin. Gagamitin natin sa farm 2. Ayan, masusubukan yung ano natin, yung bago nating kakampi. Susubukan natin sa farm 2. Ayun pala mga boss, yung ano na yun. Yung binili nating spray, isasama namin ni Boss Andy sa gastos namin sa farm 2. Ano kasi kami doon eh. Labas gastos, wala. <laughs> Hindi, labas gastos tayo doon natin. <clears throat> Kaya sasama natin sa gastos yun. Yun, maya maya na lang pag medyo maliwanag na. Yun mga boss, may araw na. Ayan, pinunta natin yung makina kanina. Trinay natin ulit kagabi kasi. Nagpapa-adjust yung ano na, yung rollers nga. So ngayon okay na. Kaya nakaisang pitak pa tayo. O, tapos ayan, nagpandaw na tayo ng makina ng tubig. Patutubigan natin ulit to. O, sandali lang, napuno na naman. Ayan yung tubig. Kung ano, hindi na natin tatanggalan ng tubig to. Baka bukas, kakanain na, babasagin na rin natin bukas. No? Ano tayo kay parin Larry? Kahit na isang araw lang. Extrahin natin yung ano, yung makina niya, pati siya. Para may katulong tayo mag-tractor. Yun, mga boss, dito na tayo sa ano, sa farm 2. Yan, daming damo. Damo, dami. Oh. Ayan. I-spray natin. Ano nga yung gamot na pinano ni Kuya Jason?
Ano kaya gamit natin niya? <laughs> Nakalimutan ko yung gamit natin pinabili ni Kuya Jason. Ito, No Black. Ayan, No Black. Ayan. No Black 120 120 Neo Easy TM Herbicide. No Black, baka naman. Ayan, i-spray muna kami ni Boss Andy. Iniwan na naman muna yung Farm 1. Mag-i-spray muna tayo. Ayan, yung damo. Patay na yung ano, muta. May di pa tayo tinamaan, ano. Ah, galing. O, sili natin. Natuyo. Natuyo sila. Alin muna natin. Diligan muna natin. Ayun mga boss, mag-spray na tayo ng pandamo. Ayan. Masusubukan na natin yung bago nating ano. Bago nating kasangga. Ayan. Bali ano na yung ano natin yan. Dalawa na yung emerald. Ayan. 4 na taon na tayo na yan. Buhat nung nagpalay tayong huli. Ay, dalawang palay. Tapos, dalawang mais. Bali, 4 na ano na. 4 na panahon na. 4 na taon na ngayon. Kaya sulit na rin yung emerald na yun.
Emerald.
Yan, mga boss, pang tatlong karga na to. Di yata magkakasya 1 litro ah. <laughs> 100 yung ino na eh. Pinatimpla ni Kuya Jason. Di yata magkakasya 1 litro. Di magkakasya. Sa bagay, may ano pa naman tayo, nominee. Yung nominee malamig sa palay. Ayan. Doon na kami sa pangatlong ano. Kada isang banos, isang karga. Putol. Isang, pero kung kaya pala. Kung matipid la, magkasya pala. Kung parehas lang matipid.
Kung kanyan daw.
Mas tipid kasi ito mga boss eh. Itong ano na to. Kaso nga lang, bumigay yung ano. Ito. Yung puno. Luma ito eh. Yung nadalang isa na to. Ha? Start na ulit tayo. Gagamitin natin yung sulandit na isa. Teka!
Pas.
Ano?
Okay, tapos na tayo nag-spray. Si Boss Bunaka. Boss.
Uy.
Hey, poga. <laughs>
Uy, sa mga ano dyan, baka naman mag New Year na.
Bak. <laughs> Wala pa rin nga mo.
Oo, kahit papano magbigay naman kayo.
<laughs> Ano sabi ng Boss Black? Tara.
Tara na, maglakad na ako mo. Dakala salamat, hanapin kaya paunlak.
Pamig kape, kung mengan.
Ish. Eh, kaya pa magalmusal mo rin kanini.
Ay kan, ali kan kan.
Ipin ba kayo? Putira yan eh. Kaya ako, ay pale.
Alam mo na kakain sukal. Malagoy sukal. Ah, doon na tayo sa kabila. Naghihintay na yung ano. Tapos na tayo nag-spray. So, ayun na yung bangka natin. Pinagsakay ng ano. Pinagsakay ng Voltron. Nakapinis na tayo ng isang trabaho. Ayun mga boss, nandito na tayo. Kung ano yung paligid muna yung pagagawa natin kay Kuya Andy. Ay, nakakain muna tayo nito. Bago tayo mag-start ng traktor. Yun, mga boss, kain muna tayo. Yan. Sinigang na letson. Ayan. May natira tayong ano nung Pasko.
Ayun, pinadala tayo ni Mrs. Lechon. Sinigang. Ayun. Wala nga lang gulay. <laughs> Wala tayong gulay. Kain muna tayo. Para makapag ano na, makapag-traktor. O, bukas ay mamayang makapananghali. Iano na natin yung ano natin, binhi. Yung nung nakaraan na ano ng tawag dito. Nahaon ng alas 7 ng gabi. Nung kinabukasan, maano pa. Hindi pa masyadong maganda yung tubo. Kaya yung iba doon umatras yung tubo. Nung nasaboy sa lupa. Natuyo.
Karakal po muna eh.
O kaya ngayon, ano, mga pananghali, mga bandang mga alas 2, alas 3. Yeah, pwede nang ihawon yun.
Pwede na ihawan yun. Para
Gumanda yung tubo, umaba yung tubo. Yan mga boss. Na ano pala doon, oh. Napigtas. Pero bigyan na rin natin ng tubig to. Talaga. Dito yun. Bigyan natin tubig tong isa na to. Natuyo. Kaya may pa siya ito. May pa siya. Bus siya siguro ng tagista. Minorman pagkain kaya makina. Diyan niya rin tanong niya. Patala. Langi ang gusto. Bus siya siguro ng tagis yan. Kaya lalam niya. Wala niya pamurat talaga yung sa lain. Ayan mga boss. Inaano na natin. Ginigising na natin putik. Bukas lilinangin na yan. Yung tubig natin na nandito. Papasa na lang natin dito. Paunti-unti. Ayun mga boss. Natapos na natin yung dalawa. Ayun. Saka ito. Ito, dito pa natin nayayari. O, nabaon na naman yung ano, yung damo. Ayan. Ano natin ang konting tubig. Hirapan yung makina. Makakunat yung putik. Makunat.
Lalagyan natin ng konting tubig para gumano ano yung tractor. Total naman na ano na yung ano, yung damo. Nabaon na. <clears throat> Yan boss, nakatatlo na tayo. Ayan. Yung isa masyado pumalalim yung tubig. Hindi muna natin pinasukan. Tuma tayo sa kubo. Magkape. Kainit. Sobrang init ngayon. Sobrang init. Yun, mga boss. Break na muna tayo doon. O, tumawag si Kurek. Tinatawag sina parang Larry, naririnig nandun sa kubo ni, ano, ni Kuya Fernan. Punta muna natin sila. Saka, baka maano na rin yung pinatutuyo natin ng konti. Medyo ano na. Wala nang ganang tubig. Pwede lang basa, ano yun, pasukan. Lumulutang lang yung damo. Ay, magpapatubig na rin kami ni ano dito. Ni Boss Andy. Ay, maibabad na. Oh, boss. Makakain na tayo. Ayan, pwede na siguro itong inaano natin dito. Ayan. Itong ano to, pag ano, babawasan natin ng tubig papunta ron. Kasi pag na ano yun, lalagyan din natin ng tubig. Hindi naman natin talaga totaling tatanggalin ng tubig. Titigas siya pag ganun. Ito, papasokan din natin ngayon ito. Yun mga boss. Ano natin bini, hapon na. Mag-alas 4 na. Yan, kagabi, inano natin, tawag dito. <clears throat> Tinubog natin. Ngayon, kaya ano natin, hahanguin na natin sa tubig. Yan. Tinali natin para ano, para hindi tayo maligaw. Buo to, hindi na namin inano ni Boss Andy. Hindi na namin, tawag dito, pinagpuputol. Yan, boss, nauna natin yung binhi. Ayan na, bali ano yan, 18 ko kaban. Ayun ay ano, 7, 12 pa yan.
Ay, 11 pala. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 18 yan. Siyam-siyam kada ektarya. Pabayaan muna natin matiktik ng konti para mailagay na rin natin dito. Ay. Paano na naman si Haring Araw ah? Tinataguan na naman tayo ah. Ay. Ayan, bukas niyan. Yung tubig niyan, ano na lang. Konti na lang. Okay na ano, pambasag. Kaya naman yan, lumambot ulit. Oh, malambot ulit yung lupa. Tumigas na eh. Yung isang araw pa kasi napatubigan yan. Tapos natuyo. Eh bukas pag binasag yan, ano na, katamtaman yung tubig niya. Yun mga boss, hapon na naman. Ayan. Uwi tayo ngayon. O, bukas din baka umuwi tayo kasi magpapasabog tayo kinabukasan. Maaga na lang tayo nung uuwi nung ano na. Ay, lulusong nung 29. Pero uwi din kami bukas. Paglusong natin dito bukas, uwi din tayo ng hapon. Tapos madaling araw na lang tayong babalik dito. Ayan na. May tubig na lahat to. Bukas babasagin na lang din yan. Oh, pati yan. Tapos yung nandun, oh, yung ibang tubig, dinispose na natin. Yung tubig naman na to, i-dispose natin yan sa salisol na. Tapos yung dito, oh, kay Kuya Elvin, magpapatubig naman din naman sila. Pina muna tayo. Gabi na. Gabi na. Eh, si Choco nakahagad, nakasakay. Uwing-uwi ka na, Choco. Ha? Uwi na po tayo. Ay ko. Ay ko. Uwi na tayo. Ito niya ba laman tangkay taren? Tangkeng motor. Ay, mga boss, dito na tayo sa daungan. Ay ko.
Nakatubig din talaga. Ay, masakit ang aking katawan.